I heard natuloy na yung kasal ninyo ni Minerva.
Yes. Kakakuha ko lang ng marriage certificate.
I see. Congratulations.
Tagal kitang hindi nakita. Bigla ka lang nawala sa bayan na to. What happened? Saan ka pumunta?
May kailangan ka malaman.
Ano yun? Sandali lang, sagutin ko lang. Yes, Minerva. Oh, ako nag-impake ng lahat ng yan. Ano yung sasabihin mo?
Tungkol sa...
Hanggang ngayon, naiisip ko pa rin. Paano kung hindi ako nagduwag? Paano kung ipinaglaban ko ang pagmamahalan natin? You know, maybe things would have been different.
Sorry, Papa. I'm sorry kung hindi ako yung anak na gusto niyong sumunod sa mga yapak niyo.
You're such a disappointment.
Teka, may pangalan ka na ba para sa kanya?
Eduardo Malake Jr. Patawarin mo ako, anak.
No, Papa, patawarin niyo rin po ako.
Di dapat kita pinabayaang umalis. Kami ang pamilya mo. Apo ko ang dinadala mo. Kailangan sama-sama tayo. Ikaw ang magiging pinuno ng bayang ito. Mayor Eduardo Malake Jr.
Ah, sir, malapit na po tayo sa Columbario.
Ah, okay. Sige, sige. Pa-print na lang ng isang hard copy ng project proposal. Okay, sige. Papunta na ako dyan.
Ang astig naman ito. Nasasangla kaya to?
Uy, ba't mo kinakagat?
Sinecheck ko lang kung totoong ginto ba to.
Oh, ano ba lasa ng totoo at peke? Pero kalokohan lang yun.
Kaninong kwintas yan, kuya?
Ay, sabi ni nanay, nung napulot daw nila ako, suot ko daw to.
Ganda, no? Kakaiba.
Kuya Rambo, patingin nga. Saint Christopher Pendant yan eh. Patron of Saint ng mga travelers. Sabi nila, kapag suot mo daw yan, eh may protection ka habang lumalakbay.
Ano, Kuya Opo? Kanina ng tropa ko, no?
Hindi siya, no? May hawak-hawak ka pa, ah.
<laughs> Eh, kuya, baka naman mahilig mag-travel yung totoo mong parents. Baka piloto yung tatay mo, o pwede rin kapitan ng barko. Naku, baka mayaman ka, kuya.
<laughs> Pwede rin ano, driver ng ano, mga delivery driver o rider, o nagta-travel din yun.
Delivery.
Oo.
<laughs>
Ay, naku, Kuya Opo. Huwag niyo na nga guluhin ang utak ni Kuya. Isa lang ang dahilan kung bakit siya may ganyan. Ibig sabihin, mahal siya ng totoo niyang pamilya. Kaya siya sinuotan ng ganyang proteksyon.
Pero bakit kaya ako na doon sa ilog nung napulot ako nila nanay at tatay? Ba't kaya nila ako pinaanod? Tinapon kaya nila ako? Pero bakit?